Yan mga kaling ah, susubukan nilang mag banana Kaso hindi tayo kasali mga kaling. Tamang video lang tayo. Kaway! Ah, Umawak pipay ha! Ah! Yan mga kaling ah. Sumakay ng banalabot ang aking mga anak at mga pamangkin. Tiga lang, ako lang dito lang sa bangka. At magbibidyo. Waray ko. Bidyo. Ayan mga kaleng. <laughs> Bidyo. Mahalon nga ah. O China, upo ka nga dito, wala ka pang picture Ya ano ko kukuha ko, papalipan ko, papalipan ko dyan Kukuha ko kayo, bibidyo ko nga kayo អូគេណា Yan mga kaling, pawi na kami at kailangan namin lang baon pa kasi sobrang haba ng biyahe. Ang Balutin mo ako ng iwagan ng iyong pagmamahal. Mga kaling, pawi na kami. Dito kami, galing sa Agno Beach Resort. Thank you at Iniwan namin malinis. Dumating kami malinis. Iniwan namin malinis. Dapat ganun din lahat ng mga pumupunta sa mga beach resort. Hindi porkis ng karkil ha. Pabayaan na lang mga karosang mga dumi. Pero kami, mga kaling, malinis namin ginawa. Malinis namin nila. Sa Atno Beach Resort. Hey, babe! Alright! Salamat mga kaling, Thank you! So Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man.